Hello guys! Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang pagtahi ng tote bag. Ang kailangan mo ng sukat ay 15 inches yung lapad. Then, ang haba naman nito ay 33 inches. So, kasama na dyan yung allowance natin. Then, sa handle naman, dalawang piraso. Iyan guys, 3 inches by 28. Yan lang yung iyong ikakat. Then, tatahiin na natin yung handle muna. Fold natin yung dulo-dulo ng half inch. Then, fold ulit para maging 1 inch. Yan. Then, itatapping natin ng 1/16 paikot. Yan guys. Ang gamit ko nga dyang foot ay 1/16 kanan para pantay-pantay yung ating tahi. Canvas pala na tela guys yung ginamit ko rito sa tote bag. Then ilalagay ko na lang yung link sa description box para alam nyo kung saan ko binili yung telang canvas. Yan guys, paikot natin, tapping 1/16. Ayan, di ba? Ang ganda ng pagkakatahi niyan. Pagkatapos nga nating tahiin yung dalawang handle, gawin naman natin yung zipper. Ikabit muna natin yung slider. Number 3 yung aking gamit na zipper at slider. So black na lang yung aking ginagamit para kahit anong kulay ng tote bag, okay siya para wala ka ng stock na maraming zipper. So ayan, kaprasong papel nga lang yan guys. I-fold mo lang, then tahiin natin ng paikot. Stopper sa slider, no, para hindi matanggal. Ayan guys. Kung bago ka pa lang guys sa aking channel, huwag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe mo na rin para lagi kang updated sa mga upcoming videos ko. Pakihit mo yung bell button. Ayan. Huwag mo munang ikakat yung zipper, continuous yung ginamit ko dito. Then, kunin na natin yung body. Markingan natin yung center. Kunin natin yung center. Ayan, 7.5. Then, dyan sa 7.5, magmamarking naman tayo kabilaan ng tig 2.5 inch. Ayan yung paglalagyan ng handle. Then, dito naman sa unahan, sukat tayo ng 2 inch. Diyan tayo mag-uumpisa ng tahi ng zipper. So, ayan guys, tahiin na natin. Fold ng half inch, then 1 inch. Tataping natin ng 1/16. So, ayan guys, kunin natin yung zipper.
Ayan. 2 inch din yung haba ng zipper simula dun sa dulo. Itatapat natin dun sa marking. So, ayan, dun tayo mag-uumpisa ng tahi. Ayan, huwag mo tatahiin yung pinakaunahan ng zipper at nung body. Ayan guys, tapping 1/16. Then, bago dumating ng unang marking, ilalagay natin yung handle. Ayan. Guys, yung dugtungan ng handle, paharap sa'yo. Yan. Yung zipper nasa ilalim guys ha, yung handle nasa ibabaw. Yan, dahan-dahan lang ang pasada. Then, ikakabit na natin yung isang dulo ng handle. Check natin ng mabuti guys para hindi magkapilipit yung handle niya. So, ayan. Next, diretso mo na nga guys. Then, saka mo ikat yung zipper. Or pwede naman 15 inches yung haba ng zipper mo. Then, tapping na natin sa ibabaw, 1/16 uli. Ayun guys, so yung dulo ng zipper niya, hindi kasama sa pagtahi. Ayan. Double lock mo na rin para mas matibay. Next naman natin guys ay yung kabila na. Ayan. Fold ulit ng half inch, then 1 inch. Tapping 1/16 pa rin. Then, ikakabit na natin yung kabiyak ng zipper. Ayan. Then, yung isang handle naman, ipapantay lang natin dun sa unang handle na nakabit. So, wag mo rin kakalimutan yung dugtungan, papunta lagi sa'yo. Yan, guys. Yan, double lock nga para mas matibay. Yan, next naman natin yung kabila. Yan. Dire-diretso mo nga lang guys, wag liliko. Sa Divisoria ko pala guys, binili yung canvas na tela niyan. Makikita niyo na lang yung link, ilalagay ko sa description box below. 35 pesos nga lang ang per yardang bili ko niyan, lalo na kapag ka Sunday mo bibilihin, mga nakapromo sila, nagsisale, nakalatag lang yan sa lapag guys.
Then, pagka mga weekdays naman, 50 pesos ang benta nila per yard. So, Sunday ako lumuluwas para makabili ng tela, para mas makamura ko. Mura ko rin nabebenta itong tinatahi kong mga tote bag. Yan guys, kapag nakabit na nga natin yung zipper, tatahiin na natin yung side. Yan guys. Yan, tatahiin na natin yung side, pantay pata lang. Kabilaan. Check lang natin para hindi nakalobo. Then, after nga nyan guys, itrim muna natin siya bago natin i-Valenciana para hindi maghimulmol pag ating in-invert mamaya. So, ayan guys, kabilaan. Then, invert na natin. Yan, tatahiin naman ng pantay pata or 1/4 allowance. Yan guys, diretso lang, double lock para mas matibay. Then, next naman natin itong kabila. Yan, pantay pata lang. Then, yung zipper niya, iangat mo lang. Yan guys, double lock. O diba guys, ang ganda, ang linis tignan. Yan yung Valenciana. Yan, invert na natin. Ayan guys, tapos na rin yung ating project na tote bag. Sana may natutunan kayo. Huwag nyo namang ikalimutang isubscribe ang aking channel and hit nyo rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga upcoming videos na aking gagawin. Thank you!